Okay mga kasangga, interview yung itong manager ko. Ito, ito. Eh, ito po si teacher, teacher. Teacher, ano masasabi mo teacher sa sa
<laughs> Kuya, ano yan?
at, at and ano masasabi mo teacher sa ano?
Vlog yan?
Ah, ma, mga kasangga, isa sa mga ano high-end na mga uh, officer ko dito sa San Miguel. Ano mo masasabi mo madam sa nangyayari sa car care na medyo nagle-level up yung ano natin, yung company?
Kuya, ang ganda ko dyan, kuya, ha? Wala, okay na. <laughs> Kuya, ano yan? Sure yan or ano?
Hindi, basta ano masasabi mo sa ano sa car care natin?
Loko-loko lang. Oh. Okay lang, maayos. <laughs> Approachable yung mga empleyado, gano'n.
Ayun, ah, mga kasangga, isa sa mga teacher ko dito sa ano, ah, sa San Miguel. Ayun. Anong pangalan mo, ma?
Ah, hindi ba pala pangalan? No, hindi ako. <laughs> Wala ako ang pangalan niya.
Anong pangalan?
Oh, Ma'am Karen.
Karen. Ah, yes, si Ma'am Karen. Ayan. Shout out Ma'am Karen ha. Please co- please connect Karen.
Tinatawag mo ako
Yan. Ayun, magandang ano, magandang araw mga kasangga. Pauwi na tayo sa ano, sa bahay galing sa trabaho. Magandang ano, magandang hapon, magandang umaga po sa inyong lahat diyan. Yan. Maraming salamat kasi nan nandoon tayo sa ano, sa trabaho na buong maghapon walang anuman na aberya doon sa mga obligasyon natin sa trabaho. Maraming salamat po mga kasangga, kasangga friends, yun. Uh, uli, muli at uli. Kino, kinukumusta ko po ang lahat na may community. Yun. Maraming salamat po sa inyong lahat ha. Uh, community ng Kasangga Foundation, aking Kasangga Foundation, Foundation Family, shout out po sa bawat isa. Yun. Shout out po sa community ni Ate Mati T V. Yun. Ate Karen, Ate Me, Ate Mayday, yun. Ate Ariana, shout out po sa inyo. Yun. Ah, sino pa? Ate Cecilia. Basta lahat na ano nandiyan sa ano sa Ate Winnie, yan. Sino pa? Basta doon sa mga ano sa mga pinasukan kong <laughs> uh, community. Shout out po sa inyong lahat diyan. Uh, community community ko ng ano friends. Yan. Ate Shining Pilipina, Ate Babes Golden Heart, Ma'am D C Lifestyle, yan. Papa D, yun. Ramel, shout out po sa inyo ha. Uh, ito, pauwi na ako. Uh, nandito po ako sa opisina. Pauwi na akong bahay sa ano sa uh, Taguig.
May pagod sa trabaho kasi. Um, alam niyo na, isang hamak na empleyado lang ng San Miguel Corporation. Ah, uh, wala, hindi, wala choice tayo eh, kundi yun, mag ito pa rin ang ano, obligasyon bilang isang empleyado. Empleyado na may kaunting pinagkakakitaan, yun lang. Yung tinatawag na extra income. Yun. Maraming salamat po sa inyong lahat yan ha. Thank you, thank you, thank you. Ma'am D C, Ma'am ah, ulitin ko, Ma'am D C Lifestyle Vlog, uh, Ate Shining Pilipina, uh, Ate Bibs Golden Heart, shoutout po sa inyo. Ate M Sporting T V, Master World, yan, Manoy. Manoy Roger in Korea, yon. Eileen Samorin, yon. Chiruman, shoutout po sa iyo ha. Ate Alexandra Kalang, sino pa? Marami pa. Boss, Boss Loy, shoutout po sa inyo ha. Kuya, Kuya Peng, yon, shoutout po. Ah, sige po, pa pauwi na po ako ha. Salamat po, salamat. Update ko na lang po kayo mamaya pag nandoon ako sa bahay. Tapos, ay, shoutout po lang kay Ate, ano, Ate Karen. Shoutout po sa iyo, Ate Karen ha. Sa community ni Ate, ano, Ate Mate T V. Shoutout po, shoutout. Ate Pre, ano, Ate Re, Ate Pretty Smile. Shoutout po sa iyo ha. Yun, Mami K, Mami Bila, shoutout po sa iyo. Kuya Leo, paring R J, shoutout. Pagod sa trabaho mga kasangga. Sige, update ko na lang po kayo ha. Salamat po, salamat.
Wala ko.
Kung magkaparehas ng trabaho.